Time blowing the candle.
Pahirapan natin.
Not everything.
Pahirapan natin.
Want to blow three cakes po.
It's a 29. Because because you're 29.
At the same time.
29 candle.
30 na yan.
Aray ko. Cake, cake.
29 candles.
Yeah, 29 candles.
Cake on fire.
Yeah.
29 candles. Yeah, cake on fire.
Meron ka pang kandila no, te. Meron pa ako isa doon.
They want to give you a hard time.
Lagay ko ba? Gusto niyo ba ilagay ko? Meron pa doon.
O sige, lagay mo na. Bago nyo pala sindihan lahat yung
Yung kandila kayang malaki. Yung sinisindi sa All Saints Day.
Ate mo.
Ganon. Iwan ko lang, mauumay siya.
Yung isa pang sindi mo sa lahat.
Oh, sindihan na.
Isang buga mo pa lang.
Asan yung lighter?
Ayun o. Ito, baka naman bago pa masindihan yung isa.
O, tabihan niyo na siya. Tumabi na kayo sa kanya.
Oh.
Total, babae naman niya kayo lahat.
Cake on fire.
Lalaki niya ako.
Sindihan mo na muna.
Eto tabi ako.
Doon ka sa mama ka.
Akin na isang panindi mo.
Sige, sindihan mo, tiba. Galingan mo, ha?
Sa'yo, kasi matutunaw sa yung iba.
Bilis.
Uy, may ano, hindi ko
Wala, be.
May hangin?
masindi. May hangin.
Ate, wala ka pa talaga nasisingan. Ate, iba, wala ka nasisindihan.
Wala na luto na.
Mahangin.
Kasi mapapaso siya kaya.
At huwag natulo.
Kaya nga, bilis dapat.
Pampasarap yun, pampasarap yun.
Masakit.
Oh, sabi ko sa'yo eh.
Masakit.
Kaya nga,
Sino ba nagsabing lahat dapat isa-isa lang eh?
sino ba kasi na
Ah, matutunaw na siya.
cake, cake on
Kaya nga eh.
Tunaw na lahat!
fire.
Ang bilis.
Bilisan nyo! Kantahan nyo na siya pa nagsisinda.
Happy birthday.
Birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Oh, blow the candle.
Okay, bro!
Make a, make a wish first.
Blow.
Make a wish.
Wish, wish.
Wish, wish, wish.
Tagkulin na.
Ang dami kasi.
Ah,
Wish.
Wish.
Okay.
I don't know what to wish.
Ang tagal naman.
You.
Sana bumait na daw si Koro. Mapakabait.
Everybody be happy. And everybody be stay like this, f- f- friends forever like this.
Yeah!
Alright. Blow. Ay, puta kay alam ko. Sabi ko, hindi naman rin kami birthday.
I blow ka birthday.
Naki-blow.
O, tabi na natin.
On your birthday.
Ate, ma- masaya ka na, te?
Ah, I thought it's your birthday.